Dating nagtitinda ng mani at malamig na tubig sa mga bus station noon. Kauna-unahang morenang singer-actress na iniidolo ng masa. Isinilang noong Mayo twenty-one, mil nobesyentes singkwenta y tres at itong Abril labing-sais taong kasalukuyan ay pumanaw nga ito sa edad na pitungput isang taong gulang dahil sa taglay niyang karamdaman. Hindi isinapubliko kung ano ang karamdaman ng dahilan ng kanyang pagpanaw. Ang malinaw ayon sa anak nitong si Ian De Leon, ito ay sumilalim sa isang medical procedure. Isa sa tinaguriang veteranang aktres pagdating sa mga palabas pelikula at pantelebisyon, mapa-action movie, horror, lalo na sa mga madadramang palabas pantelebisyon man at pelikula. Si Maria Leonora Cabaltera Villamayor de Leon, umastanyag sa pangintabladong pangalang si Nora Aunor. Nagsimula ang karera bilang isang mang-aawit, aktres, producer at pambansang alagad ng sining para sa pelikula na tinaguriang Superstar. Matapos magwagi sa isang lokal na patimpalak, nagpatuloy ang kanyang pagsikat sa mga sumunod na taon bilang parehong mang-aawit at aktres. Tinagurian siya ng The Hollywood Reporter bilang The Grand Dame of Philippine Cinema para sa kanyang pagganap sa mga pelikulang Taklob at Hustisya at para sa kanyang mga ambag sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Dahil sa galing at husay ay napakarami nitong natanggap na mga gawad parangal, kagaya na lamang ng Gawad Urian, FAMAS Award for Best Actress, Gawad Urian Lifetime Achievement, Asian Film Award, P M P C Star Award for T V Best Drama Actress at napakarami pang katulad nito. Ilan sa mga palabas at pelikula na kanyang pinagbidahan ay gaya ng Tako-Tako E, Pinoy, Balot, Bilangin ang Bituin sa Langit, Inay, Muling Umawit ang Puso, The Flor Contemplation Story, Why Is There a Yesterday, Mama, Dito sa Aking Puso, Babae, Sidhi, Naglalayag, Sinapupunan, Ang Kwento ni Mabuti, Kabisera, Isa Pang Baghari, at napakarami pang iba na talaga namang kagigiliwan mong panoorin. Narito naman ang mga lalaking masasabi nating naging bahagi ng love story ni Nora Aunor. Christopher De Leon, apat na taon at labing isang buwan ang itinagal ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa, taong nineteen seventy-five hanggang taong nineteen eighty. Pagkatapos noon ay nag-divorce sila.
Nagsimula ang kanilang love story noong magkita sila sa K B S Studio five na noon ay napadaan si Kuya Christopher habang nagtitiping si Nora nang palabas na ang makulay na daigdig ni Nora. Si Christopher naman noon ay naging tanyag sa palabas na Tinimbang Ka Ngunit Kulang taong nineteen seventy-four na dahilan din na lalo pa niyang pagsikat, lalo pa at naging award-winning actor ito sa nasabing pelikula. Nagsimulang lahat ng kapwa sila ay pinakilala ng isang writer na si Toto Vilano sa isa't isa at sa simpleng handshake at happy style ay nagkaroon ito ng spark sa isa't isa. Agosto trenta y uno, mil novecentos setenta y cuatro ay inimbitan nga ni Nora si Christopher para lumabas ito sa pelikula niyang Superstar. At mula noon ay malimit na silang magsama sa mga palabas at ang tawag nga ni Christopher sa kanyang co-star na si Ate Nora ay boss at paglaon ay naging guy. Si Nora naman, imbes na Christopher, ay Boyet ang tawag nito. Lagi niya itong binibilhan ng box of chocolate at steak pagka sila nagdi-dinner. Isang gabi noon sa Saint Mary's Pension House sa larong Truth or Consequence ay inamin nga ni Boyet ang kanyang pag-ibig kay Ate Guy o kay Ate Nora Aunor, na noon din ay kiniss niya ito sa cheek for choosing consequence sa game na iyon. Subalit kahit gaano ang tamis ng simula ng kanilang love story ay nauwi pa rin ito sa hiwalayan. Ayon kay Ate Nora, ang dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang katigasan ng kanyang ulo. Ayon sa kanya, "If I hadn't been so stubborn back then, we wouldn't have broken up." Aminado rin siya na after separation ay good friends pa rin sila. Bunga rin ng kanilang pagsasama ay nagbunga ito ng isang anak na lalaki na si Kuya Ian De Leon. Tirso Cruz the third. Mga kalpanalo, karamihan nga sa mga tao ang alam ay si Kuya Christopher ang unang lalaking inibig ni Ate Nora. Pero nagkamali po ang lahat dahil bago daw nagkaroon ng Papa Boyet noon ay mayroon nang nauna sa kanya. Bagaman binanggit ni Nora na may limang lalaking sabay-sabay niyang inibig, pero ayon sa kanya sa isang Fast Talk with Boy Abunda noong twenty twenty-three, nang tanungin siya kung Boyet o Pip ay pangalang Tirso Cruz the third ang isinagot nito at hindi Christopher. Isa itong matibay na indikasyon na hanggang sa kasalukuyan may pagmamahal at itinatangi pa rin ng batikang aktres ang dating karelasyon at kalab team. Hindi lamang ang matinding pagmamahal kay Tirso ang ipinagtapat ng personalidad na hinirang ng National Artist for Film and Broadcast Arts noong June twenty twenty-two. Nagsalita rin siya tungkol sa di umano'y one-way na relasyon nila at ang pakikipagrelasyon niya ng sabay-sabay sa limang lalaki. Sabi ni Nora, masarap umibig, kaya nga lang, katulad nung mga nangyari sa akin, yung pag-ibig hindi kinakailangang isama o ipantay sa trabaho kasi nagsasuffer yung trabaho.
Pero masarap umibig kahit hindi ka niya pinapansin o alam mo na hindi ka niya totoong love. Pero sa'yo, ikaw, yung puso mo para sa kanya, masaya na ako. Ayon sa kanya, kahit hindi suklian ang kanyang pagmamahal, ang importante, mahal niya ito. Mga kalpanalo, hanggang dito na lang muna ang ating usapan. Basta tandaan natin, sa mga umiibig dyan, ito lang ang maipapayo ko. Love that gives everything that asks for nothing is an unhealthy and obsessive love. Maraming salamat sa iyong panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe sa munting channel natin. Hanggang sa muli. Mwah!